Hello guys, ngayon babiyahe ulit ako ng Move It. So samahan niyo ako. Ito nga pala yung first booking ko, dito lang yan sa may Guadalupe. Ang drop off ni Madam Taguig. Dito nagkamali pa nga ako eh, kala ko ito na yung booking ko. Hindi pa pala. Makakita lang kasi na nag-aabang, kala ko pasahero ko na eh. <laughs> Kaya pala nagtataka siya ba't ang bilis daw. Ito na pala talaga yung pasahero ko.
Apo, ayan pala.
Ang fare pala dito ni Madam is sixty-seven pesos lang cashless. Ang drop off niya is sa may bandang Pembo. Kinukuha ko na dito yung pangmalakasan na helmet ni Move It. Ayan na, inabot ko na. Tapos pagka-drop na pagka-drop ko kay Madam, may pumasok dito sa may bandang Pembo. Ang drop off ni Madam, McKinley. Ang fare pala dito ni Madam is seventy-three pesos cashless. Dito kala mo walang traffic eh, no? Mamaya paglabas mo doon sa may C five. Pagka-drop ko kay Madam sa McKinley, may nakuha ako dito sa may tabi ng Regent Parkway. Ang drop off ni Madam sa may Pembo ulit. Dito nga sinasabi ko sa kanya na mabagal yung signal ng data ko. So hindi ko agad siya man na-chat na nandito na ako. Nalaglag pa nga yung shower cap, so binigyan ko pa siya ng isa pa ulit. Huwag tayo magtipid sa shower cap, mayaman tayo sa shower cap eh. <laughs> Ang fare pala dito ni Madam fifty-five pesos lang, cashless ulit. Umuulan ng cashless ngayon kay Move It, pero ang hirap mag-cash out awit. Ito na pala yung ikaapat na booking natin dito sa may Pembo. Ang drop off ni Madam sa may Sykes, sa may Glorieta. Ang fare pala dito ni Madam dapat seventy-five pesos lang, pero naging one twenty-five kasi nagbigay siya ng twenty-five pesos na tip.
Mali nga yung deal, ano eh.
Tapos ito na nga yung traffic na sinasabi ko dito sa may paakyat ng S M Aura. Grabe traffic talaga dito guys, lalo na pag rush hour. Tapos, tapos naka one five center spring ka pa. E di awit talaga. Tapos ito na ikalima kong booking. Pagka-drop na pagka-drop ko kay Madam sa Sykes, may pumasok sa akin dito sa may S M Makati. Ang drop off naman ito sa may Pasig. Ang fare ni Madam dito two hundred seven lang, pero three hundred na binigay niya sa akin kasi sobrang traffic pala dun sa may drop off. Grabe, tas ang sikip ng mga kalsada. Kudos kay Madam kasi kahit na sobrang traffic dun sa drop off, eh nagbigay siya ng tip dahil naramdaman niya siguro na medyo talo sa gas yung biyahe namin dahil halos biniyahe namin ng isang oras mahigit. Kaya thank you na marami kay Madam. Shoutout sa'yo, Madam. Tapos pagka-drop na pagka-drop ko kay Madam, medyo nawalan na ako ng gana bumiyahe. Kaya umuwi na ako.